Siyempre, bago tayo magbiyahe, kailangan inspection, tubig, diesel. Guys, may biyahe na naman tayo ngayon. Tubigan mo, pre. Dami ng tagas ng ating makina.
Wala, may bagal-bagal.
Siyempre, magdi-diesel tayo.
Susunod pa.
Bagal naman itong taga-diesel na ito. Tanghali na eh.
Siyempre. Ang magulo Ano, pre?
Hindi mo, pre. Ano mo yung radiator niya at spray mo ilalim ha. Langis niya, okay pa naman. Bagong chainsaw yan.
Ayan, tubig, pre.
Yan. Siguraduhin mong malayo mararating ng diesel na yan. Ito, video natin to at malapit na ito eh. <laughs> Hindi na makatayo ng maayos. Biyahe tayo ngayon guys, oh.
Uboy tayo.
<laughs> Siyempre, pa-diesel muna tayo. Spray mo ng todo yan pre, ang ano niya.
Siyempre.
Ah, para maglinis yung mga radiator.
Bago ang gulong.
Basal yung brand yung gulong.
Gulong.
Oh! Ayusin, iikon mo abo. Mo, salpak mo doon. Oh. Ano mo nga? Tayo babiyahe ngayon. Galing ng gasoline boy natin, oh. <laughs> Tingnan ang gulong kung okay. Bago tumakbo, kahit bagong kabit yan. Ay, di man lang ininda yung karga.
Lamo sa 5,000 piso.
Let's go, guys! Susi, susi. Let's go tayo, guys! Biyahe tayo, biyahe. Siyempre, kailangan nating bumiyahe. Gulo ng truck natin, ah. Daming dumi, oh. Ah, basta kanya-kanya hagis na lang ng ano. Spray! Sa pinto! Let's go tayo, guys. Biyahe tayo ngayon. Siyempre, palabas pala tayo ng garahe. Oh. Sige na, sige daw.
Diretso na atras. Sakay mga soldier! Bilis! Ano ba naman babagal oh?
Ayop.
Siyempre, biyahe tayo ngayon. Biyahe natin ngayon hanggang Quezon. Sige, dumikit ka sa akin. Talaga naman oh.
Tanggi na naman, oh.
Style-style ka pa magmotor eh. Singit-singit ka sa gilid. Kinain ka ng tagiliran ng gulong. Gulat ka. Magandang biyahe natin ngayon. Katatapos lang ng bagyo. Ah, init na naman.
Dungaw, dungaw ka rin dyan sa cellphone mo, eh. Paano ka makikita?
Ah, busina.
Di ka pa vlogger, bawal magmura.
Yan, medyo may konting traffic-traffic ba?
Magmura, no? Vlogger ka, no? Oo. Bawal magmura, eh. Nagmura.
Kaya, pupunuin mo yan. Para medyo maganda ang daloy ng sasakyan pag puno na lahat yan. Okay, abanti na mga kapatid.
Oh, kaliwa, kanan. Oh, oh, oh.
Pa-triple lane na naman siya, yun. Pa-triple lane na naman sa zona noon.
Tuloy na.
Eh, abanti!
Bon.
Ayaw lumakad. Ano ka na? Yan. Sige, magsabitan kayo dyan. At kaaga-aga pa lang. Steady lang natin yan. Traffic naman na ito.
Sabi. Yes, sir. Yes, sir.
Bawal doon si...
Eh, abante! Usang alaw na mga motor na to ah. Ay, paspasan ko talaga to. Oh. Umarang niya, giba. Eh. Joke lang. Siyempre, dahan-dahan lang tayo.
Bago pang...
Kailangan natin magdahan-dahan.
Oh, yun yun, pareho picture-picture oh.
Yan ko ako sa ano. Pati traffic ko. Pati traffic. Ayun ko ako. Ito, traffic na naman. Welcome to my guys.
Yan, siyempre, kailangan natin dito sumiksik. Yung traffic na to ah. Ayun, nagbara na naman doon.
Dito ka oh.
Sasakyan nga gilid.
Gilid na. Gilid na, huwag na pala. Huwag mo na lang.
Ay, sasakyan nga. Wala na. Hindi tayo alis dito.
Wala na.
Siksik na bay! Eh, siniksik pa talaga. Hindi pa lang nagbigay yung isa na yun, oh. Isa rin dito. Diba kasi mga nakakotse kayo, akala nyo kung sino kayong mga hari ng kalsada eh. Siyempre, daan tayo ng star toll para hindi matraffic. Kaso lang, may bago na naman ano dito, checklist. Checklist sila ng mga gulong. Kaso, wala na silang masasabi dyan sa gulong ko na yan.
Check.
Bago na yan. 300 na lang, oh, balance. 371. Yes, sir. Ano, sir? Parahin mo ba ako?
Sir, bago ang gulong mo ah.
Bago lahat yan, sir. Wala, checklist yan. Basta ko pa, businahan mo lang yan. Lupa ko yan eh.
Wow!